27 lansangan at mga tulay hindi madaanan sa Cagayan dahil sa bagyong Nika. Detalye ng balita mula kay Grace Ansano, RH25. Grace, good morning.
Good morning, Angel! As of 12:40 ngayong madaling araw ng Martes, nasa warning level pa ang Buntun Bridge kung saan ito ngayon ay nasa 9.2 ang taas ng tubig mula sa dating 3 meters kahapon, pasado alas 12 ng tanghali. Kaya't patuloy ang babala ng PDRRMO sa mga residenteng nasa mabababang lugar ngayon dito sa Cagayan. Simula pa kahapon, nasa 27 na na mga kalsada at tulay ang di madaanan dahil sa mga pagbaha. Kabilang dito ang kalsada sa mga bayan ng Tuguegarao City, ang Pinacanauan na Overflow Bridge at Pinacanauan National Tuguegarao Road, ang Del Pol Street. At gayon din yung Macapagal Crossing habang sa bayan ng Enrile, ang Bunagan Bridge at Football Bridge. May maging ang Karilukod Bridge sa bayan naman ng Solana. Ang Darakitan Bypass Road, Tatanep Bridge sa Piat, Itawes Bridge sa Piat going to Tuao. Hindi rin tumadaanan. Sa bayan ng Amulung, di rin madaanan ang Amulung Steel Crane Bridge o Goran Cordoba Overflow Bridge. Halos habang ang isolated naman ang bayan ng Baggao dahil sa kaliwat kanan din ng mga daang hindi madaanan at kasabay din ng mga pag-overflow ng mga tubig na rito. Maging sa bahagi ng sa bayan ng Santo Niño at Kapanikian Zone 2 sa Allacapan, hindi rin tumadaanan ngayon, Angel. Sa mga oras na ito, bagamat tigil na ang pagbuhos ng ulan, pero marami pa rin ang nagpalipas ng gabi sa iba't ibang mga evacuation center. Yan ang ating update na ngayon ay halos tumigil na nga ang pagbuhos ng ulan. Ito si RH25, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming